So, what's up mga keepers? Yan. Gandang hapon. Brown out sa atin, no? Then, linagyan na natin ng mga oxygen yung ito natin, ref tub, yan. Or aerator. Yan, nilagyan lang natin ng bato kasi wala tayong filter. Yan. Yan, no? Brown out ngayon, kaya yan. Linagay lang natin. Then, nag-water change tayo dito. Wala na mga laman. Kahapon ko pa ito water change. one hundred percent water change tayo dito. Yan. Kaya nagagandaan ako sa mga balloon molly kasi kapag burn out, wala silang problema kaysa sa goldfish. Yan. Kung may mga nagtatanong kasi dyan sa akin kung kailangan daw ng oxygen or aerator yung ating mga isda dito. Hindi po kailangan yan, madam, ng aerator yan, no. Yan. Nakakahinga naman sila. Goods naman. Wala yung problema sa mga balloon mollies. Yan. Hindi yan masiselan. Yan ang mga G B T natin. Yun yung Yamabuki natin, no? Mga fry. Tagal mag lumaki nito. Marami tayong Yamabuki dun, no? Ito, yung available natin na promo. Yan. Tagal na ito, di pa nakukuha. Sino kaya maswerte makakuha nito? Yan. Yung one K mo gawin natin three pair. Yan, no? May mga fry pa dun. B K B M natin yan, no? Yan. Kaya yung nagagandahan tayo sa balloon mollies, wala medyo, ano yun? Wala medyo ginagawa dito or mga pinapainom na gamot, yan. Nabubuhay lang sila. Yan, oh, mga ito natin, B K B M. Ito yung red eye natin, oh. Yan. Yan, yan, oh, mga red eye natin dito, yan. Mga fry. Yan, P K B M na isa. Yung G B T, ng anak ng G B T natin. Ang tipid mag-drop. Yan, oh, tatlo lang yung nakuha natin. Mas maganda kasi sa balloon molly, konti lang yung maintenance kaysa sa goldfish. Yan. Sa mga monster fish. Dito sa balloon mollies kasi sa P K B M, yan, mga balloon mollies natin. Yan, lagyan mo lang yan dyan ng pagkain. Yan lang. Talagang water quality lang talaga problema dito sa ating mga isda. Yan. Kaya nakaka may mga nakakasakit dito. Buti ngayon hindi na, kaya mainit naman ngayon, no. Yan. Bumalik na sa umuulan naman nga eh. Pag <laughs> video lang natin, sabi natin na uminit, umulan naman. Yan, oh. Hindi na yan mag-green water kasi linagyan natin yan ng tiles. Dati kasi walang tiles yan dyan, kaya one week. Yan, sure ball, green water. Yung itong cheetah natin, yan cheetah natin, no. Nilagay natin, sinama natin yung price sa ito. Kasi yan. Nandito yung mga dark choco. Yan, mga maliit yan, male yan.
Yung mga G B T natin. Second ito natin. Second fry natin. Second batch. Yan. Goods. Quality. Yan o. Doon, wala pa doon lamang sa ilalim. Ano kaya dito balak natin lagay dito? Ano kaya magandang ilagay natin dito? Yan o. Ganda nito breedan or ipaglagyan na lang natin gruma ng mga male natin na lalaki. Mga fry natin ng full gold oh. Yan, dyan. Dito natin nilagay sa medyo malaki. Kasi dito kasi dyan na may namamatay dyan. Medyo masikip kasi. Mga dark choco natin medyo lumalaki na yung katawan nila. Yan. Yan oh. Mga dark choco natin. Yung full gold. Yung full gold natin. Sinama natin sa parents, doon yung ribbon. Yung male, ay yung fame na isa, diyan dito, di mo natin sinama kasi yan, matapang yan eh. Kaya pabayaan muna natin yan dyan. Mag-isa. Sabay na rin yan sa pagkondisyon. Yan dito, Yamabuki pa to. Marami tayong Yamabuki dito. Yun oh, mga naghahanap ng Yamabuki. Dito yan oh, ganda ng texture. May alig-, algae na to. Yan oh, algae yan. Ayan, may B K B M. Ito green water. Ayan, mga Yamabuki. Yung G B T natin. Yan, ginugroom natin ng G B T. Napit ko kayo dyan kapag mga three weeks. Yan, dito. Mga full gold natin. Dito, ang tipid mag-drop nito na G B T natin, no? Tipid mag-drop. Pabayaan lang natin yan. Dito. Kaya lagay-lagay lang tayo ng mga plants. Mga plants natin nga dito, yun, oh. Yan, dito may long body pa tayo dito. Pero goods to for breeding yan. Kahit long body yan, may lalabas rin dyan na short body, you know. You know. Ito lang yung ito natin ngayon, setup ngayon. Yan. Naglagay lang tayo ng mga uh, dito hose. Ayan. Kinakaya pa naman ng dual aerator yung hose natin dito. Yan o. Dinagdagan pa natin ng one, two, three, four, five, six. Nagdagdag pa tayo ng six na lalagyan ng oxygen. Yan o. Nag-burn out pa. Mamaya pa ata yan magkakakurente. Yan, kaya goods naman. Wala tayong problema dito kahit burn out. Yan. No problem yan sa ating mga balloon mollies kasi yan, nabubuhay sila ka kahit walang aerator or oxygen yan. Kasi kung oxygen, kahit ako, mamamatay ako kung walang oxygen. Kaya aerator na lang tawagin natin dyan. Baka mabash tayo ah. Aerator lang po ah. Yan oh. Kaya happy fish keeping mga keepers. Yan. Kung nakaabot ka sa video na to, baka naman pa follow naman sa ating page na K B Keepers. Yan. And like and share naman sa ating video. Thank you guys.